Buenos dias or buenos tardes, damas y caballeros. I hope uh, I'm coming on clear. Kasi dito sa monitoring device ko parang mahina. As usual, pangit talaga ang signal itong araw na to. Okay, mukhang okay naman. Okay, good, good, good. Ha? <coughs> Sorry, sorry. We can uh, proceed. So, habang naipit kami sa traffic ngayon, gusto ko lang i-discuss sa inyo itong uh, itong uh, one more uh, implication dito sa dito sa denial ng interim release kay uh, former President Rodrigo Roa Duterte. Ha? Ang laking uh, laking dagok ito sa mga Dutertes, lalo na yung plano ni Sara Duterte to run for president in twenty twenty-eight. Kasi uh, puwera doon sa sinabi ko sa inyo, uh, syempre mas malaking resources nila, uh, kasi ang uh, ang talaga naman directly uh, kausap sila Michael Yang at saka yung mga POGO operators ay uh, at saka mga mga uh, kahit siguro si Atong Ang, ha? Yung mga sa, sa mga uh, pati na si Philippine Charity Sweepstakes noon kay Royina Garma. Ang kausap naman talaga ay si former uh, President Duterte. Kumbaga, kung meron man na uh, bangko o account, uh, pinapadalhan nila yung mga kita sa drugs at kung ano-ano pa, uh, ito ay kay uh, former President Duterte. So tulad ng uh, blinag ko sa inyo noon, uh, problema na rin yung cash disposition nila. Problema na rin yung kasi you need, uh, you need uh, at least siguro uh, mga san, uh, two hundred to five hundred billion, two hundred to five hundred billion to run for uh, presi- a uh, to run for presidential election in uh, twenty twenty-eight.
Kasi pati yung mga senador, kakargahin mo. Ha? Meron nga iba dyan, para lang at papayag siya na tumakbo, hihin ka, hingan ka na kaagad ng fifty to one hundred million. Iba pa yun sa budget niya. Iba pa yun sa campaigns niya. Ha? Iba pa yun yung mga rally-rally. So, ang laki, ang laking gastos for a, uh, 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 siguro mga two hundred at the very least, ha? Mga two hundred billion, two hundred billion, ha? Hindi million, two hundred billion, si nationwide state yan. Ha? So, ah, uh, uh, kaya nga, di ba, yung, yung uh, uh, noon sana plano niya, yung hiningi niya na confidential funds, six hundred twelve million, kasi uh, ganun-ganon, kailangan uh, bago pala, bago ka pa tumakbo, gumagasta ka na ng hundreds of millions. Kaya malaki talaga dapat ang bulsa, ma-, malalim talaga ang bulsa mo. Ha? Ang problema nito, tulad ng sinabi ko, eh medyo bigla-biglaan yung pag-aresto kay uh, former President uh, Duterte. So hindi pa nila na-access lahat, lahat ng malalaking accounts ng tatay nila. Kaya problema sila ito. Ha? Problema ito sila. Wala naman, unless uh, tutulungan sila ng, ng China, ha? Bibigyan sila ng, uh, ng campaign funds, dyan medyo delikado tayo. Pero kung hindi, hindi gaano or hindi gaano kalaki, uh, baka sabihin ng China, sige, ang tulong na lang namin yung kami na bahala sa mga trolling, ha, sa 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 kwan trolling sa mga kalaban at uh, pag-promote sa social media, kasi may mga may mga syudad sa China dedicated lang to trolling activities kung saan inatake nila yung yung mga bansa na or mga leaders ng mga bansa na kalaban ng China. Ha? So uh, pwede yun lang ang tulong nila, ganon. Hindi cash. So, cash talaga kailangan si Sara. So kumbaga problema niya talaga yun. Ha? Uh, cash is king sa eleksyon. Ha? Lalo na ngayon, kinurap nila yung mga tao, lahat umaasa sa sa uh, uh, kwan, elect, electoral uh, kwan, uh, corruption, yung umaasa lahat, yung uh, bibili mo yung boto nila. Ha? Vote buying. So malaking problema yan. Another another big problem, and this is uh, resulting from the uh, From the failure of the of the Duterte camp to secure an interim release and bring Duterte na inalis na yung suporta nila kay, Sa- kay Sara dahil yun, nakikita nila talagang flip, talagang may diferensya, pagkatapos sa uh, uh, bastos, ah, bastos. Maganda kasi makita bastos kung lalaki eh. Pero babae, maraming na-offend kung babae nakikita na kababaeng tao, bastos, diba? Siyempre, mga dalaga na tayo, kwan pa rin, demure pa rin, ha? <laughs> Sa mga lalaki, kaya parati na nanalo sila Revilla, sila Erap, okay yan. Um, pero kung mga babae, ibang usapan yan, ha? So, uh, kita nyo si V P Leni, kaya naging popular rin kasi demure, ha? Si Gloria Macapagal Arroyo, yun ang packaging niya. Yun lang, nung naging presidente. Okay, sana okay na. Ah, uh, uh, pasensya na ha, pasensya talaga. Basta ganito, kung lalo na kung uh, on the road ako, plus nakikita nyo na wala si V A D, uh, few seconds lang yun na uh, just is hang on kasi pipilitin ko tapusin yung discussion natin kasi sayang rin na simulan na. So, wag muna, wag kayo umalis kaagad, ha?
<laughs> ah, ah, hintayin nyo lang, hintayin nyo lang. Uh, I'll, uh, I'll try to get back ah, kung nawala tayo ulit. So yun, as I was saying, so yan na. Kaya uh, kung meron pa man suporta ngayon, kung meron pa naman suporta, original loyalty ng mga ng mga tao ay hindi kay Sara. Ah, kumbaga yung original Duterte, andun sila kay Digong. Kay Digong nila. Kasi uh, kahit uh, bastos si Digong, parang acceptable sa kanila yun, kabastusan. Ah, ganyan, ganyan ang Pilipino. Ganyan tayo. Ah, kaya parang kung lalaki na bastos, ah, ah, bangis, pinipis. Pero kung babae, ay ito na ano, parang bulo eh. So, kumbaga, ganon. So, uh, it is a, uh, a retaining. Kaya ginagawa lahat nila Sara para ilabas si original. Hopefully, bago sa or simula uh, at least andito na siya dapat sa twenty twenty-seven. Andito na siya. So, yan ang uh, yan ang uh, kwan nila, uh, strategy nila to to win back support sa mga D D S. Lalo na yung, yun na nga, yung sinasabi ko, discourage rin kay Sara. So, ang problema nila, eh yun, na, na deny yung interim release nila. At uh, kaya si parati pa ulit-ulit nila sinasabi, kahit si Kaufman, na dapat ipakita naman si Duterte sa tao. Makita naman ng tao si Duterte kasi ibang effect kung nakikita ng tao si Duterte, yung, yung matandang leader, ganoon. Ah, ah, para yan sa kwan ko, yung sa ito nung tumakbo si anak ni ni Speaker Sonny Belmonte na very popular sa Quezon City. At nung tumakbo si Joy Belmonte, eh nag-effort pa rin na talaga ang tatay, si Sonny. Kahit medyo hima, hinang-hina na siya, hindi na niya kaya tumagal sa mga ma, maglakad at mag, uh, magbilat sa araw, sa mga rally-rally. Pero andon pa rin siya kasi may mga boto non-transferable eh. Non-transferable. At alam ni Sara yan. In fact, kung alam ni Sara na siya mismo on her own, running on her own, ay malakas siya, sana tumakbo na siya sa pagka-presidente. Hindi siya natakot or na nagdalawang isip na tumakbo sa pagka-presidente. Sana tumigas siya doon sa sa kwan nila, sa sa uh, usapan nila ni ni uh, President then then ah, hindi pa hindi pa kwan eh, ba, gusto kasi ni Sara si President Bongbong Marcos ang tatakbo ng Vice President at si Sara tatakbo presidente. So, bakit siya nag-hesitate kung sa tingin niya malakas? It is because that time nag-away sila ng tatay niya. So na, na alam niya yan na yung boto sa tatay niya hindi transferable sa kanya. Kumbaga, hindi automatic yung bumoto sa tatay uh, boboto sa kanya as as president. That is why uh, nag-kwan siya, nag-chicken out siya. Bumigay siya kay President Bongbong Marcos para bigyan siya ng resources at the same time na nakikita nyo may certainty of winning. So, she's back in that kind of situation ngayon na duda siya ah, kung andon pa yung D D S support sa kanya. Nakita naman nila, nakita niya nung September twenty-one rally, ah, nilangaw ang rally nila. So, nilangaw mga rallies nila all over the world, ah, including the Philippines, including Davao, nabawasan na rin. So, yan ang problema niya. Kaya, kailangan talaga, kailangan talaga ay uh, mailabas siya si Duterte. Kasi kahit naka-wheelchair si Duterte, mas lalo na kung naka-wheelchair. Ah, mas la, at ipasakay mo yan sa kwan, ah, idalhin mo yan sa entablado or ip, kahit hindi na nakakasalita. <laughs> Ah, or isakay mo sa mga sa mga kwan, sa mga campaign na truck, ganon, malaki ang hatak niyan. Ah, kasi iba talaga yung original. Naalala nyo yung nawalan dito yung mga na yung mga <clears throat> uh, Marcoses, kahit gaano kalakas noon si for si uh, President uh, Ferdinand Marcos Senior, ah, twenty years, twenty years. Ah, uh, uh, twenty years siya na kwan dito, uh, presidente. Ah, ah, yung under the Marcos dictatorship. Pero nung nawala na siya, nung namatay na siya, yun, nahirapan si Imelda Marcos na na tumakbo sa, natalo pa nga sa presidential run niya. And then si Bongbong Marcos natalo sa vice presidential run kay uh, kay V P Leni. So, yun talaga makikita mo na uh, kumbaga si President Marcos, he has to build his own political base over time. So, ganun din kay Sara mangyari. In the absence of Duterte, mahirapan siya itong twenty twenty-eight.
siya, lalo na si Pre- kung si President Bongbong Marcos ay susuporta sa isang malakas na opposition candidate, ha? Uh, or a candidate na honesto, ha? Popular rin, pero makabayan, ganon, independent. So, mahirapan si Sara. Kaya ang problema nila. Uh, kailangan nila dalhin, iuwi kaagad-agad, ASAP si uh, former President uh, uh, Duterte para makabigay ng boost sa kampe, sa campaign kay Sara. Ah, kasi let's face it, uh, marami na rin. <clears throat> Marami, <clears throat> excuse me, marami na rin na discourage kay Sara da- dahil sa overwhelming evidence. At lalo na mas ram, marami pa magagalit kay Sara dahil simula simula uh, next week or or sabihin natin <clears throat> the week after, uh, magsisimula na ilabas nila Remulla yung S A L N nila Sara. Yun, panibagong issue na naman yan. Panibagong issue na makita na nagsinungaling siya sa S A L N niya. So dagdag na issue na naman yan sa kanya. So, kuwan na yan, ha? Pagkatapos ito, tayo kasi mga Pilipino, we, we love winners. Eh. Ayaw natin ng losers. So ito rin, parati series of uh, of losses sila, losses sila dyan sa sa I C C. So hindi rin ito mawawala rin yung tiwala sa kanila. Ah, hindi pala, hindi kaya, hindi pala kuwan eh. Ah, hindi pala uh, sakalam ito mga Duterte. Ah, kumbaga pabagsak na pala mga ito. So that will also affect Sara. Kaya no wonder ah, nakikita natin sa statement ni Pulong kahapon, sabi niya as uh, kwan, ha, sabi niya, babalikan ko yung mga gumawa nito sa tatay ko. So parang may hint si Pulong na kung magdalawang isip si Sara, siya ang tatakbo sa pagka-presidente. Or kung ma-impeach si Sara, siya ang tatakbo sa pagka-presidente kasi hindi naman niya pwede babalikan yung mga kalaban niya kung hindi siya presidente. So ito, ay ito sa akin, isa rin another indication na uh, alam nila they are uh, pahina ng pahina na sila. So they they have to produce another uh, another Duterte-like personality tulad ni Pulong na siguro mag, magiging bastos bastos na nga pero maging mas bastos ito, ganon. So tingnan natin, tingnan natin. We will be keeping watch sa mga action nila. Pero for now, ito ay ito ang nakikita ko diyan dagok sa kanila resulting from the from the their failure to secure a, uh, a uh, interim release and their failure also to return Duterte to the country. Yun lang, bantayan lang natin at let's pray hindi mangyari na hindi mamatay sa kulungan si Duterte sa twenty twenty-seven or sometime before the election in twenty twenty-eight. Baka maulit yung nangyari kay uh, kay Cory Aquino na, na, na naging isa sa mga big factor kung saan na, nanalo si former President Benigno Aquino the third, kahit sa early surveys mahina siya. So uh, th- that effect could happen kung may mangyari kay Duterte. Kaya dapat dapat alagaan talaga siya dyan sa The Hague uh, until after the twenty twenty-eight election. <laughs> Ah, sige, hanggang dito lang tayo. Ah, uh, uh, baka, baka mawala naman tayo ng signal. So thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog. Um, happy lunch to all na dito sa Pilipinas. Uh, good morning sa mga nasa abroad. Good evening, good afternoon, and happy midnight viewing, everyone. Thank you. See you in my next vlog.